Scorpio, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng kapalaran ay nagmumungkahi ng labis na pag-iingat. Iwasan ang magtiwala agad, lalo na kung ang iyong kausap ay may kinalaman sa negosyo. Kahit gaano pa kaganda ang kanilang mga sinasabi, mahalaga na pag-aralan mo muna ng mabuti ang bawat pahiwatig bago magdesisyon. Sa usapin naman ng pamilya, kung may dokumento kang kailangang pirmahan o kung may bagay na kailangan mong pagtuunan ng pansin, siguraduhin mong gawin ito. Ngunit iwasan ang maglakbay ng malayo sa araw na ito dahil walang magandang senyales ng swerte na nagpapahiwatig para sa mga biyahe. Pagdating sa pera, ang pangunahing pahiwatig ay ang patuloy na pag-iipon. Maglaan ng sapat na ipon dahil maaaring dumating ang pagkakataon na kakailanganin mo ito para sa biglaang pagkakakitaan. Ang kahandaan ay susi sa pagharap sa mga hindi inaasahang pangyayari, kaya't maging masinop at mapag-ingat sa iyong pananalapi. Sa iyong trabaho, huwag kang matakot na ipagpatuloy ang iyong mga plano at gawain. Minsan, ang takot na magkamali ang nagiging sanhi ng pagkakamali. Kaya't manatiling determinado at magpatuloy sa iyong ginagawa. Huwag ding kalimutang ipagmalaki ang mga narating mo, dahil dito nagmumula ang iyong lakas at kumpiyansa. Upang mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color white. Ang mga numero ay number twenty-one, number thirty-three at number five ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at magbukas ng mga oportunidad para sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.